Bakit nagresulta sa kahirapan ng kakapusan?
Dahil hindi sila nag-aral ng mabuti at wala silang saktong trabaho o kuan. Sayo sila nagminyo. Unya karon gamay mahal na sila. Unsa ipakaon nila sila mga anak nila? Okay, second question.
Base sa nakita mong video, anong resulta sa kahirapan?
Edukasyon. Kay wa jud sila nagtinarong eskwela ba. Yan. Kabaw na sa panahon karon, krisis na kayo, mahal na kayo mga plitonon sa mas bugas, meron nun sa mga tubig, ug unsa pa na dira. Kay kung wa kay edukasyon, wa jud ka jud baho pa tanan. Okay.